Welcome sa mabilis na tutorial na ito kung paano mag-scrape ng OPHIR token sa website ng ophircrypto.com. Simulan na natin. Una, buksan ang iyong MetaMask app sa iyong device. Pindutin ang icon na browser sa kanang ibaba ng menu. I-type ang website ng OPHIR Crypto sa web search bar, www.ophircrypto.com. Kapag nasa website ka na, hanapin ang Stake na seksyon o button. Karaniwang matatagpuan ito sa pangunahing menu o sa gitnang itaas ng bahagi ng web page. Sunod, i-click ang Connect Wallet na button. I-click ang icon ng Pulse Chain sa seksyon ng pagpili ng network. Pagkatapos, i-click ang icon ng MetaMask sa pagpili ng wallet. Pindutin ang Connect na button. I-click ang Scrape Stake na button para simulan ang proseso ng pagsiscrape. Kumpirmahin ang iyong pagpili sa pamamagitan ng pag-click sa Got It sa pop-up na confirmation window. Pagkatapos nito, pindutin ang Confirm upang tiyakin ang mga detalye at bayad sa gas fee para sa transaksyon. Maghintay na matapos ang proseso ng pagsiscrape. Maaaring tumagal ito ng ilang sandali. Kapag tapos na, makakatanggap ka ng kumpirmasyon na mensahe na nagpapahiwatig ng matagumpay na pagsiscrape ng naipong interes. At narito na, sa loob lamang ng isang minuto, matagumpay mong na-scrape ang interes ng iyong in-stake na mga OPHIR token sa www.ophircrypto.com. Tandaan, palaging tiyakin na sinusunod mo ang mga alituntunin ng platform kapag ginagawa mo ang mga ganitong hakbang. Salamat sa pagsubaybay.